Hi love! So, yun. Yung ating kuko naman ngayon ay nag-fade na yung kulay niya. Kaya, uy, madami pa lang natapon. Natapon yung aking nail polish. So, maganda pala siyang gamitin kasi naglala siya. Medyo matagal na akong hindi naglagay nito. Kaya natin linisan, tinatamad ako. Masakit pa yung aking puso. Ayan. Lagay na lang natin diretso. Para naman hindi magmukhang kawawa yung kuko natin kapag lumabas tayo ng bahay. Lagay lang natin sa ating kuko. Kasi kapag wala kasing kulay, napaka, napaka-dull tingnan ng ating kuko. Tapos parang, parang napakakawawa tingnan kapag wala siyang kulay. Na-try ko na kasi eh. Lumabas ako ng bahay tapos wala siyang kakulay-kulay. Nakaka... Napakapangit tingnan. Ewan ko lang. Hindi kasi ako mahilig na kuhan eh. Sayang lang yung pera ko. Ewan ko lang. Kaya ako lang nagkukulay sa aking kuko. Kahit ano-ano lang yung nilalagay ko ng kulay. Hindi ko lang naman nilalagay sa aking paa. Hindi ko na nilalagay dito kasi yung dito ay pala, ang madali lang siyang natatanggal kasi marami akong ginagawa. Naglalaba ako tapos naghugas ng plato kaya madali na siyang matanggal. Kaya ito lang yung kuko ko sa tawag dito, paa ko nilalagay. So yan, ilalagay natin din dito sa aking kabilang paa. Yun. Para naman maging okay na siya, loves. Nagpipid na kasi. Baka hindi ko kasi alam kung kailan naman ako lalabas ng bahay. Kaya palagi na lang ako lumalabas. Marami kasi akong binibili na materials araw-araw eh. Kaya yun na lang. Yun natin sa ating kuko, loves. Para hindi maging kang kawawa. Palagi kong nagja-jogging. Palagi na lang. Yung kuko ko palagi na lang siyang nasisira. Kaya na-discourage ako kaya hindi na ako nag-jogging. <laughs> Kaya nagwo-walking na lang ako tapos sa taas ng aming bahay, sa rooftop, doon na lang ako nag-exercise. Ay, naku. Alam mo naman na tumigil lang ulan ano. Kanina umuulan yun. Kaya ngayon tumigil na siya. Check ko muna yung phone ko. So, seven na dito. Hindi ko alam kung ako content ko kaya yan. Nag-video na lang ako ngayon dito. Kasi wala akong ma-content eh. Ay, video-video na lang tayo. Ayan lang, loves. Thank you for watching. Bye!
Sorry, naka